Oh, alauna na pala.
Yan na.
Grabe, purong kape. Kaya shout out sa nag-deliver. So, inumin na natin mga tol. Mainit na dito pero mainit pa rin to.
Panalo, panalo. Sarap talaga.
Ah, grabe!
Tingnan mo yan, ito ah.
Paglapat pa lang sa dila, sarap.
Ito, wala pang asukal.
Mararamdaman mo pa siya na, mararamdaman mo talaga yung pagiging ano eh. Kasi ang kape kasing puro, ano yan, antioxidant yan.
Pagpabana. Ah, yes.
Kaya kung lalagyan mo ng asukal, dapat yung maskubado. O di kaya yung healthy rin, yung stevia.
Yun, para ano.
Pang matamis lang naman eh, pampatamis. Pero yung nilagay ko dito ngayon, no choice, yung pulang asukal lang.
Tindi. Pero okay na rin yan.
Oh, pero panalo na rin yan. Sarap. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-brewed coffee na kayo.
Let's go!
Let's go!
<laughs>
Kape-kape-kape na tayo. Dito lang yan sa Baghdad.
Eh. <laughs>
Yan. Kaya, peace.
Sarap dito.